Let's go zero to one hundred at saka top speed mga kamister, all stock Honda Click one sixty. Yo, what's up mga kamister? So welcome again for another vlog. Let's go for a quick ride. Mag-ano lang po tayo, mag-share po tayo ng uh, point of views, P O V, uh, tungkol sa Honda Click one sixty at saka mabilisang kwentuhan lang mga kamister. Let's go. Suot lang po tayo ng riding gloves uh, para sa safety. So shoutout Kumini, baka naman. <laughs> So time check mga kamister, it's already one thirty in the afternoon. Ito na nga pala mga kamister yung uh, bagong motor natin, uh, Honda Click one sixty. Ayan, so marami po tayo natanggap na mga katanungan. Maraming nagtanong, bakit daw tayo nagpalit ng motor? Bakit Honda Click pa rin? At bakit Honda Click one sixty, hindi iba? Marami naman daw dyang iba. So sasagutin natin yan mga kamister for today's vlog. So bago pa lang to mga kamister, siguro ano, uh, kailan ko ba to nakuha? Last Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Five days pa lang mga kamister, nakaka five hundred ninety-seven kilometers na po tayo. Kabago-bago pa lang to mga kamister, uh, mahigit five hundred kilometers na agad yung tinakbo. Hindi ko pa naman to nasagad talaga nasagad. Paminsan-minsan nabibira na natin. Katatapos lang ng first change oil nito mga kamister kahapon. So nakapag first change oil na po tayo for fi-, uh, first five hundred kilometers. So yung next change oil natin as per casa is um, uh, after two thousand five hundred kilometers mga kamister. Kasi na fully synthetic tayo. So sundin lang muna natin sila kasi bago pa naman yung motor natin. Alright, so sa mga nagtatanong kung bakit Honda Click pa rin kinuha nating bagong motor, dahil unang-unang rason dyan mga kamister is um, dahil po sa inyo. Dahil po sa mga solid kamister na nakafollow at nakasubscribe sa atin. Kasi mga siguro eighty percent ng followers or su- subscribers natin is mga naka Honda Click mga kamister.
Uh, kung hindi man Honda Click one two five, naka Honda Click one fifty. Kaya malapit talaga sa puso ko yung Honda Click. Kasi dito po tayo nagsimula. Kaya unang-una talaga sa ano ko, if ever man kukuha ako ng bagong motor, is Honda Click pa rin, para pasok pa rin sa, sa content natin, sa mga ibibigay kong uh, information, ideas, mga videos. Ayan, so pasok pa rin po siya mga kamister. Ayan, so again, dahil po yan sa inyo mga kamister, kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga solid kamister at saka sa mga naka-follow na naka Honda Click. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung di po dahil sa inyo, uh, wala pong kamister ngayon, wala pong Mister MotoMalz. So yun, again, maraming maraming salamat mga kamister from the bottom of my heart. Uh, thank you, thank you so much.
Alright, so pangalawang rason po natin mga kamister is uh, yung comfortability. Uh, yung ayoko kasi yung tipong uh, nahihirapan ako magmotor. Kasi yung iniisip ko kasi mga kamister, uh, kapag magmomotor ako, hindi lang po siya pang forma. Uh, magagamit ko din po siya sa, sa pamilya at saka sa pamalengke, sa hanap buhay, sa paghahanap buhay natin mga kamister. Siyempre, uh, kapag uh, naghahanap buhay ka, kailangan mo ng motor na maaasahan talaga. So number one po dyan mga kamister is meron po siyang utility box. Ayan. Utility box o compartment box or U-box. So ito mga kamister, meron po tayong lagayan dito. Uh, kung di ako nagkakamali, eighteen liters po ito. Ayan, so pwede natin malagay yung mga gamit natin dito, yung mga pinamili natin sa palengke. So hindi po tayo masyadong mahihirapan. Unlike po kasi sa underbone mga kamister, wala po silang uh, compartment or utility box. So wala kang choice kundi ilagay, isasabit mo siya dun sa manobela. Ayoko kasi yung tipong uh, nahihirapan akong magmotor dahil may mga pinamili ako. Parang nagiging burden na sa atin yung ano, yung pagmamotor. So parang kasi yung first, yung isang pinagpipilian talaga natin mga kamister is yung Yamaha Sniper na one five five, yung bagong labas. Tapos itong Honda Click one sixty. So sabi ko kung mag-underbone ako, uh, walang utility box, walang compartment box. Uh, at saka ito mga kamister, napaka-importante. Itong gulay board. Ayan, ito dito mga kamister. At saka may sabitan dito ng mga pinamalengke natin. Kasi iniisip ko rin mga kamister, kapag meron tayong mga bibilhin na marami, so may, may malalagyan tayo dito. So so super easy lang talaga mga kamister mag ano, magmotor. Hindi tayo mahihirapan kasi may mga lagayan tayo. Unlike sa underbone, sa Yamaha Sniper, wala silang ganun. So it's either maglagay ka nung Parang basket dito sa harapan nila or parang ibibitin mo siya rito, which is nahihirapan ka nang i-maneuver yung motor mo. Ayan, so yun yung mga ilan sa mga factors na tiningnan natin mga kamister. Actually, so sabi ko nung nung dinisregard ko na yung ano, yung Yamaha Sniper or yung Underbone, uh, inisip ko scooter na lang. So anong scooter ngayong uh, mga yung ngayong mga bagong scooter na pumapalag, na magagamit din natin sa pang endurance, sa pang long ride, na hindi tayo bibitinin, malakas pa rin na scooter. So sabi ko, sa one five five to one sixty category na mga scooter, uh, yung pagpipilian lang kasi natin N MAX one five five, P C X one sixty, A D V one sixty, ano pa ba? So yun, yun yung mga may, uh, ito Click one sixty, yun yung mga major na pagpipilian natin sa, sa scooter category. So sabi ko, uh, dito na lang ako sa Honda, sa Honda Click one sixty kasi uh, based on my research at saka information na mga na-receive, uh, Honda Click one sixty ang isa sa pinakamalakas na uh, scooter category sa one five five to one sixty category. Ayan, so baka Honda yan mga kamister. So matibay yan mga kamister kasi subok ko na, naka Honda Click one two five po tayo, so subok ng matibay yung Honda mga kamister. So shoutout sa Honda, baka naman. <laughs> So ayan, pakita ko na lang sa inyo mga kamister yung motor natin. So five days pa lang to, sobrang dumi na. Maulan kasi ngayon dito sa amin mga kamister. Ayan. Alright, so quick review na lang po tayo mga kamister. Total nandito na rin naman tayo. Uh, papakita ko na lang sa inyo yung quick specs at saka kung bakit nagustuhan ko tong Honda Click one sixty compare po dun sa ibang uh, scooter, uh, sa mga ibang brands na mga scooter. So unang-una dyan mga kamister is uh, dito tayo simu- simulan natin dito sa ano, keyless na po siya. Ayan, di mo na kailangan ng susi, remote na lang. Ayan, so yung panel niya mga kamister, same pa rin naman dun sa ano, sa Honda Click one two five at saka one fifty. May mga changes lang kasi ito may te- may texture na dito niya, yung panel niya. Tsaka medyo may may ano na siya, may mga design design na po siya ng mga lubog-lubog. Ayan. Compare po dun sa ano, sa one two five at saka sa one fifty. So far same pa rin naman. Total odo natin is six hundred one kilometers. Ewan ko lang kung kita dyan sa camera. six hundred one kilometers. Tapos ano pa ba? Ayan, uh, trip A.
Yan, may trip A, tapos trip B, tsaka average uh, consumption ng ano natin gasolina forty-three point four kilometers per liter, at tsaka battery volt, at tsaka yan total odo natin six hundred one kilometers. So so far same pa rin naman, may mga nadagdag lang dito kasi meron po tayong idling stop. Ayan, sa mga gustong ano, namamatay agad yung makina kapag tumitigil, five seconds lang mga kamister namamatay. Ayan, so same pa rin naman dito, push button, start button, uh, headlight, uh, low and high, busina, at saka turn signals. So siguro kung may madadagdag lang dito mga kamister, sabi ko nga, uh, there's always a room for improvement. Siguro yung kulang lang dito is uh, yung hazard hazard switch. Kasi yung P C X at saka siguro A D V meron na rin dito. May nabibili naman na O E M na ano, na button dito mga kamister na may automatic plug and play lang, automatic may hazard switch ka na. Pero mas maganda pa rin sana kung meron na siyang uh, hazard switch para hindi na po tayo magpakabit. Ayan, so side mirror niya malaki, malapad mga kamister. Ayan. Tapos may glove box na po siya rito na may takip. Tsaka meron ding charging port dito mga kamister. So di na po tayo mahirapan mag-charge if ever malobat tayo sa, sa daan. At saka medyo malalim to, malaki. At saka di na mababasa yung gamit na ilalagay natin dito mga kamister kasi may glove box na. At saka dito may glove box pang isa dito mga kamister na medyo malaki rin, medyo malalim. Ayan, pwede ka maglagay dyan ng basahan or kung ano-ano, gloves, ganyan, yung mga madaling dukutin lang. Yan. Tsaka dito mga kamister medyo maluwag yung gulay board niya compared dun sa one two five at saka sa one fifty. Yun yung nagustuhan ko mga kamister. So ayan, subukan natin sumakay mga kamister para makita nyo. Ayan. So yung legroom natin dito mga kamister is medyo maluwang na po siya. Hindi po tulad nung Click one two five natin, medyo malapit nang tumama yung tuhod ko dito sa ano, sa, sa panel niya. So dito maluwang po siya mga kamister. Yung tapakan natin maluwang. So kung may mga pinamili ka pa rito, so hindi po mahihirapan. So napaka spacious pa rin mga kamister. Ayan. Relax, relax kumbaga mga kamister yung tuhod natin. Tapos punta naman po tayo dito mga kamister sa harapan. Ayan, naka <clears throat> daytime running lights na rin po siya. So subukan po natin paandarin. I-switch on lang natin para makita natin.
So ayan. So may daytime running lights na rin po siya mga kamister, o yung tinatawag nating kilay sa Honda Click. Ayan, di na mawawala. Yan o, napakaangas. Tsaka nakailaw na rin daytime running lights. Ayan, tapos sa uh, high beam. Ayan, high beam, low beam, high beam. Tapos turn signal mga kamister. Ayan. Uh, right, right, uh, left pala. Tapos right. Ayan, so wala lang siyang hazard mga kamister. Tsaka yung busina. Ayan. So medyo malakas pa rin naman mga kamister. Tapos hindi na natin kailangan ibaba yung fender mga kamister kasi nakababa na po siya. Ayan. Tapos yung brake dito mga kamister, same pa rin nung Click one two five at saka one fifty. Naka one pot caliper pa rin po tayo dito na pang Honda. Tapos uh, naka disc. Hindi po siya A B S mga kamister. Uh, so far hindi naman tayo nagka-problema sa ano sa C B S o sa combi brake system ng Honda. Siguro nasa rider na lang po talaga. Sa susunod, gagawa po ako ng another vlog uh, dun sa ano, uh, tungkol po sa combi brake system mga kamister, kung gaano po siya kalakas or gaano po siya kahina. Ayan, so yung gulong natin sa harap mga kamister is one hundred eighty by fourteen. Federal po yung brand nito. Ayan, so isa, isa po ito sa mga nagustuhan ko mga kamister kasi pinalapad na po yung gulong niya compare po dun sa Click one two five at saka one fifty. Ayan, sa likod mga kamister, yung sukat ng gulong dito is one hundred twenty, seventy by fourteen. Federal din na brand. So all good siya mga kamister sa ano, sa medyo maaraw, tuyo yung kalsada, pero kapag medyo maulan mga kamister, dun lang medyo ano po siya, lumalaban mga kamister, ay sisway ka niya mga kamister. Ayan, so ito yung pipe niya, naka liquid cooled na rin mga kamister. Ayan yung radiator niya. Tapos yung makina nito mga kamister is one hundred fifty-seven c c, pero considered na po siya as one hundred sixty c c. Uh, yung bore stroke niya mga kamister is sixty by fifty-five mga kamister. Tapos naka E S P pa rin, same enhanced smart power ng Honda. Tapos uh, C V T transmission, uh, matic. Ayan, so so far ito po yung mga quick specs ng Honda Click one sixty mga kamister. So para sa akin, swak na swak po siya, goods na goods po siya sa presyo niya at saka sa paggagamitan. Kasi isang bagay mga kamister na kapag kukuha po kayo ng motor or bibili po kayo ng bagong motor, isa pong bagay na o factors na kailangan mong tingnan is para saan po ba yung paggamit mo or saan, ano yung purpose ng uh, yung paggagamitan ng motor mo. Uh, pang Pang school lang ba, pang opisina lang ba, bahay palengke lang ba, or ginagamit mo rin po siya sa hanap buhay, or pang endurance, pang long ride. So yun, so yun yung mga ibang factors na kailangan mo tingnan mga kamister kapag kukuha po kayo ng motor, bibili po kayo ng bagong motor. So I hope nakatulong po yan mga kamister. So ngayon mga kamister, uh, let's go, let's go a short quick ride. Punta po tayo dun sa ano, uh, ita top speed lang po natin, all stock. So para makita natin, makita din ninyo. Tapos uh, ipi-performance test na rin po natin mga kamister. Let's go!